So welcome Relardz T V. Supposed to be mga ka-idol, nakita nyo to. Ito ay binuhusan or flooringan na namin. So sa ganitong pag-flooring ng ating two stories na bahay, ano ba ang tamang mixing proportion para yung buhos natin ay lalong matibay? So kung gusto nyo malaman, tapusin nyo lang ang video ito pagkatapos ng aking intro. Kung bago pa lang kayo sa channel ko, don't forget to subscribe para may makukuha kayong idea or knowledge kung paano gumawa ng bahay na kahit piso ay walang gasto sa labor, at kung paano gumawa ng bahay na sobrang nakakasave ng mga materyales.
Wow!
So balik tayo sa tanong, ano ba ang tamang mixing proportion sa ganitong klaseng buhos ng ating flooring? So yung ginamit na mixing proportion sa isang sako siminto ay tatlong buhangin at tatlong bato. Kasi hindi ko ginamitan ng one two three dahil yung buhangin ay medyo mabato-bato. So yung mixing proportion na ginamit ko, one three three, para yung siminto natin ay hindi masyadong mabato-bato kasi yung buhangin ay medyo mabato-bato. So ganito lang yung mixing proportion na ginamit ko, one three three, isang sakong siminto, tatlong buhangin at tatlong bato.